Hi guys! Ngayon guys, mag-aano ko, magluluto tayo ng tinobigan na halo-halong gulay. Tapos, ang gagamitin ko na guys, itong kutsilyong binili ko sa TikTok. Di ba guys? Ang talas niya talaga. Ayan. Tapos guys, alam nyo ba, maglalaga ako ng gabi. Oh, grabe talas guys. Bili na kayo nito sa TikTok mga guys. Ang ganda. Ito guys, lalagyan ko lang to ng kamatis, sibuyas, bawang at luya. Grabe talas ng ating kutsilyo mga guys. Di ba? Tapos guys, ito ang gagawin ko. Ito lang guys. Ito, hindi ko muna, itabi ko muna yan. Ito lang ang ating aanuhin yung kalahati ng ating ano. Oh, dahan-dahan guys kay ano. Bantalas nito, promise. Ito na yung ampalaya natin guys. Ito kasi guys, kanina, prinito ng anak ko. Ito ang partner natin sa tinubigan kong gulay. Ayan. Hindi ko na to guys igigisa. Talagang tubig lang at saka ito guys na nabili ko kanina, oh, sariwa. Bumili ako sa plaza ng lagpas 1 kilo guys. Ayan oh, ay may ano. Ang ganda niya guys, pero oh, may ano. May uod. Tanggalin natin. Ayan. Ito na guys siya. Nahiwa ko na ngayon. Ang hihimayin natin itong saluyot. Ito naman guys yung ating saluyot. Iuubos ko to guys na isang tali. Yung isang araw ko pa to binili. Ito tapos ko nang hugasan guys yung ating saluyot. Ito na guys yung aking rekado sa aking tutubigan natin, tinubigan na gulay. Grabe talas talaga niya guys. Oh. Ayan, sibuyas lang siya guys. Tapos yung kamatis. Ayan, hiwa lang siya. Ayan, parang pabiak lang guys. Tapos, ayan.
O, diba? Tapos yung ating bawang, pitpitin ko lang to guys. Ito na yung ating bawang. Ito guys, pinitpit ko lang yung ano, yung luya, tapos lagay lang natin. Ayan siya. Ito na siya guys. Pakukuluan na natin. Ito guys, tinanuhan ko na yung ating kalan. Tawag dito. Tapos, lalagyan ko siya guys ng konting-konting bagoong. Ito guys. Oh. Ano natin, tansyahin lang siya guys. Tansyahin ko lang to guys. Ayan, isang ganito lang guys. Ayan. Para may lasa lang siya ng konting bagoong. Tapos yung ating konting patis. Ayan. Tapos, pakuluin muna natin to guys bago natin ilagay yung ating gulay. So guys, ilalaga ko rin tong gabi. Ayan oh. Ano to guys? Lagpas 1 kilo. Kanina ko dapat yan ilalaga guys. Kaya lang, natulog ako kanina. <laughs> Sarap ng tulog ko kanina guys. Kaninang tanghali. Ayan. Kasi naulan baga guys. Malamig ang panahon. Ngayon, ay, mahuhulog yung ano guys. Ilalagay ko na to guys, tong gulay. Ito oh. Pagsama-samahin ko na to guys. Ayan. Tapos yung ating dahon ng saluyot. Ito yung ating tinubigan na gulay. Ay, nilagyan ko pala to guys ng ano, nakalimutan ko ng konting magic sarap. Ating tinubigan na gulay. Ayan siya guys. Masyadong malakas naman. Tapos guys, hindi ko na isasahog dito yung isda. Ganito lang siya. Tapos yung partner namin, yung tilapia prinito kanina ng anak ko. Takpan muna natin.
Guys, luto na yung ating tinobigan na gulay. Tapos ito yung gabi guys, hindi pa siya luto. Ayan, kakain na kami mga guys. Guys, kain na kami. Kain na tayo. Kain po. God bless. Ito yung ating tilapia. Bye-bye. Kain kami gulay.
Lagyan kita sa bahay.